Hello everyone out there. So for today's video is Sunday is ngayon is uuwi na kami at babalik na kami sa aming work choice sa Bataan, guys. So ingat sa amin at gabayan mo kami la sa aming biyahe at makarating kami ng safe doon sa aming pinaroroonan. At yun guys, hinihintay na lang namin yung aming ihatid kami ng aming father sa bayan. Ayun guys. So iiwanan na namin yung bahay namin na malungkot na umalis na kami. And sa harap at gilid, sa likod ng aming bahay ay may masalimuot na kalungkutan. Sobrang malungkot. Sobrang bigat lang sa dibdib na kapag uuwi kami na wala na kaming madadatnan. Ay, sobrang bigat lang. Ngayon, sobrang bigat sa dibdib ko na parang ang bigat, yung kalungkutan, ganun. And guys, wag niyong pansinin yung aking eyebrows. At dahil simula nung umuwi ako dito, Sunday din, nung nakaraang linggo, is wala akong tulog na maayos. Siguro idlip-idlip lang, ganun. Wala akong maayos na tulog talaga, as in, dahil nga alam niyo na. And ayan guys, yung aming bahay. Ngayon maaraw-araw pa at dahil may bagyo at sana safe ang lahat at safe ang bayan namin ng Guimba. And syempre ang house namin. And then syempre alam ko andyan ka pa rin la sa bahay na yan. And gabayan mo lang kami at yun lang, huwag mo kami iwan. And then hanggang sa muli, bibisitahin ka namin. So malapit lang naman dito, kapitbahay mo lang naman si Papa. Ayun, so bisibisita ka rin dito and bisitahin mo rin kami kung nasan man kami sa susunod na mga araw. And then guys, yan yung aming bahay. Hanggang sa muli, ito yung makikita ninyo na aming bahay guys. Ayan. Dito siya nakatira sa red na bubong. And then yung bahay namin, syempre dyan may matutulog at walang hindi matutulog dyan. Syempre titirhan pa rin yan kahit na wala na siya, wala na sila, ganun. Syempre titirhan pa rin namin yan. Yan kasi guys yung bahay ng aking kapatid ng papa ko. And then yung bahay namin talaga is here. So kapit bahay lang ng buong yun guys hanggang sa likod. So yan lang guys, hanggang sa muli. I miss you so much and I love you. Mag-iingat ka dyan, gabayan mo kami lagi. Bye!